We're going to Gabur Gabur Falls. Ayan, gasoline. Gasolina muna tayo.
Gasoline. Punta kami ng
Ayan, after gasoline, let's drive to
We're going to
Dahil maaga kaming umalis, we need to eat breakfast first, then we go. McDonald's, coffee, the McCafe. Sa akin, cafe. Sa kanila, soft drinks. <laughs> Aga-aga soft drinks. Sila, chicken and rice. Ako, burger. Ayan. Kain muna tayo dyan sa tabi-tabi.
Breakfast muna tayo, then sa garden. Gutierrez Garden.
Sa Ilagan na tayo. Welcome to Ilagan.
Bayan ng Tumauini.
Ilagan.
Ay, Tapos may Ilagan?
Ilagan. Ilagan pa rin ito.
Ilagan pa rin to?
Oh, yan, papunta nga ng Abuan River, di ba Ilagan yan?
Ay.
Ay.
<laughs> Ang lawak naman ng ano, ilang bayan ng Ilagan.
Malaki.
Ay, ang market nga. O yun, saging, sayang. Traffic dito. Maraming ano, people.
60 barangay yata.
Mamamalengke. Ayan, papuntang Abuan River. Papunta doon. Turn to right. Daming magdadagat ngayon.
Ilahi, vlogger yan, dati lugar.
Siyempre, hindi naman ako taga rito sa, ano, sa Isabela. Dayo naman ako dito, kaya sa Cauayan City lang ang alam ko. <laughs>
Padaanin mo sana yung mga papuntang highway.
Di ba? Pag lagi tayo ano, nagda-drive, yun, mamimemorize ka na. Dahil Sabado de Gloria, daming magbi-beach ngayon, yun oh. Ayan, maraming pupunta ng Abuan River. Ando, traffic, ayan, dami nila. Puno ang mga truck. Kami naman, sa falls pupunta, hindi sa ilog.
Ayon sa mga bubuhit ka, ano?
<laughs> <laughs> Follow the leader. Ayun oh. Ang sinusundan namin. Leader namin yun. <laughs> We don't know where to go kaya sinusundan namin yung kulay brown na sasakyan. Ayan.
Ito na yung daan papuntang Tuguegarao.
Punta kami ng falls.
Pagkatapos sa falls, pumunta sa True.
<laughs> Through all falls. <laughs>
Tutor ko na lang kayo. Tingnan nyo na lang yung view papuntang Tuguegarao. Ay, grabe ang alon. Tapos, puno lang. Hindi rin lang kami nakain. Hindi man lang namin nasilip yung falls. Ayan. So, ayan. Sa Peña Blanca daw yan. Peña Blanca. Tapos, malayo pa rin. Papuntang, saan ba yun? Santa Ana ata. Ayan, layo. Sobra. Yan pala sa Gabur Gabur Falls is a popular tourist destination located in Naguiliatan, Peñablanca, Cagayan. Diyan makakita yung magandang attraction ng falls. Ito na yung way of ano, papuntang Gabur Gabur, kaya rough road. Grabe yung bato, yung alikabok. Dapat yung sasakyan mo talagang pang rough road. Ayan oh, kawawa yung sasakyan namin dyan. Kala namin eh, okay lang. Pala sobrang risky. Ayan sana. Kasi
Welcome to Gabur Gabur. Ayan, Gabur Gabur Falls. 3 kilometers. Eh, mahuhulog na yung kalsada. Araw daw eh. Ay, mata. Grabe.
Kilometrahe nila rito.
Grabe, ang layo. Ayun, may basketball court. <laughs> Babalik tayo, ang layo-layo ng ano mo, biniyahe mo, tapos babalik. Makipagsiksikan na lang. Let us see what's happening. Yung daan, rough road pa.
Kaya pala yung nasalubong namin na ano, sasakyan.
Nang dahil sa falls. Na falls, April Falls. <laughs>
Balik na kayo. Walang pwesto.
Ayun.
Yung pala.
<laughs> Yan lang takip ng ano, yung sasakyan.
Totoo, hindi kami naniwala.
Owner.
Bumalik nga kami.
<laughs>
Nagpagod pa kami.
Tama raw.
Wow, yung daan. Kakatakot. Yung daan.
Panay, may falls pa dyan. Baka sa bundok pa rin.
<laughs> Ang layo pa rin, grabe.
Malayo na.
Kala ko 3 kilometers pa.
Tapos na yung gasolina kung 800.
<laughs> Ay.
Kasi nagkarga ko ganyan kanina eh.
Grabe, layo pa dun, oh.
Layo ah. Saan ba naman ang falls naman na yan lang brown na bundok? Oh, 150 meters pa. 150 meters, mga 150 kilometers na naman yan.
<laughs>
Hindi nasa Pangasinan tayo.
Grabe.
Eh, wala na itong kalsada. Mahirap na.
Ayan, oh, Gabur Gabur Falls na daw. 550 meters na lang.
Oh, plus zero. 5 kilometers pa at kalahati.
Grabe, adventure. Sobra. Adventure.
At sila datagal.
Pwede pa yung kuliglig, kayang-kaya. <laughs> Ayan. Kabukiran. Sabi siguro nagsisisi rin mga yan. Layo-layo pala. <laughs> Ayan, daming tao. Useless. Sarado na daw. Overcrowded na. Sarado. Ah, okay. Ah, sige, sige. Ay, nakaano tayo.
Ha? Naka-reserve tayo?
Oo. Ayun, daming tao. Pauwiin sana kami. At wala na, overload. Sayang yung biyahe namin ng 3 oras. Grabe. Yun. Overload. Dinadayo tong Gabur Gabur. Gabur Gabur Falls. Grabe, oh.
Puno na. Wala nang pwesto. Pinagbabawal na kami. Ah. Ayan o. Wala na ang pagsahan.
Po nang pumasok na 4 wheels, palabasan lang po kasi walang daanan na po.
Ang puwit. Sayang ang biyahe.
Sayang ang biyahe. Pabalik na kami. Wala.
Nagadayo kay awang pay mapagawan. Ang paparking nga.
One, we go back. Pabalik na. Ba't makikita yung falls doon nung bumaba sila?
Malay ko, hindi ka sumama.
Hindi.
Nakita yung umihi ako eh. <laughs> Natusok pa ako ng salamin.
Oh. Ngi. Wala siguro. Hindi pa makikita. Dapat madaling araw andito ka na. Hindi kami makalis. Mainit. Trigger.
Ano biktima na ini, may picnic.
Tira River. Dito na ba? <laughs>
Doon to, so nakita niyo yung malaking bridge doon. Walang buko dito. Ay, buko pay. Oo, sige. Sige, sige.
Oh. Aguan River.
Oh, napuno.
Ah. Sa ilog na kami napunta. <laughs> Ayan, ang init. Hi. Hi. <laughs> Wala na si Gabur Gabur. Nagaburan. Hindi kami nakapunta sa falls. April, naging April Falls kami. Ayan. Daming tao, oh. Oh. Kakain kami sa ilog.
Ganda nga, 1
Grabe, ang puno lahat ng ano. Lahat ng puntahan. Sarap ng hangin. Ano? Ah? Abuan na tayo? Then let's go na? Tara na. <laughs> Ay. Pabalik na naman kami. <laughs> Anong oras na? Di pa kami nakakaligo. <laughs> Alas 10, alas 11 na. Puno ang ano, ilog. <laughs> Postpone.
Puno ang bus.
<laughs> Ang bagsak. Ayan o. Swimming. Resulta. Ang resulta. Resort. <laughs> Naging swimming. Ang init. Dito na, malapit na kami sa katotohanan. Dito.
Ay, nako.
Malaking kahoy. Yung mangga. Yung falls, naging river, naging resort. Ayan.
Ano ang Olympic size?
Ha?
Ano ang Olympic size?
Ano? Doon na, diretso na doon. <laughs> Ang layo. Ang laking ano, mangga. Barbecue area. Nice one. Okay rin, maganda rin siya. Shower area. Toilet.